Ito pala yung ginam- gagamitin namin ano, pang trusses o sa balangkas ng bubong. Ito yung pinaka pakuan ng yero. Uh, two by two by one point five na galvanized. Uh, pinapintura ko muna yung ano para hindi mahirap pinturan sa ano sa itaas. Uh, ginamit na pintura ay epoxy primer. May ano, may may catalyst. Ito yung catalyst niya. Ito yung pinaka primer. Sisimulan namin yung pag pag-roofing. Uh, maghanap muna kami ng mga bakal. Uh, ito yung mga materials namin. Bali, pinapakat ko muna yung mga materials na gagamitin. Uh, para ano ito, second floor ito eh. Second floor yung ano, kaya mataas ng konti yung ano, yung trabaho. Para maalis na namin yung, yung mga tolda. Uh, tapos para makapag ano kami dito, makapag kisame at uh, mga tiles. Uh, ready na palang napintura itong mga tubular para hindi na mahirapan ng pagpintura sa taas ng ng ginagawa namin. Yung ginagawa namin ay yung ginawa nila ay wala siyang ano, wala siyang pinaka-beam sa ano, sa gitna. Bakal lang na two by four na tubular yung linagay nila. Medyo malambot ito. Kahit yun, oh, kahit yun dun, beam, yung beam niya ay bakal lang na tubular. Kaya papalitan ko ng ano, ng pinaka parang trusses na ano, full truss para matibay siya. Ito yung ginawa kong ano, yung pinaka full truss na parang rafters na angular. Uh, ano ito, uh, uno media, one and one up.
Ito, ma matibay ito, parang ano ito, parang beam din na konkreto. Hindi sa hindi sa malambot. Hindi katulad ng nilagay nila ay malambot ito. Sa bagyo, sa hangin, ma uh, gagalaw yung mga yero. Sukat pala ng ano ng pinaka-rafters namin ay twenty-eight feet. Uh, tapos hindi abot yung pinaka isang pyesa ng tubular na nasa six meters or twenty feet. Kaya duksungan yung ano. Ayan na, may galapa. Yung pinaka rafters namin. Sukat pala nitong two by four na tubular or square tube ay two by four. May kapal siyang ano, uh, one point five para matibay sa ano, sa mga hangin at ano, yung mga bagyo. Yan, nalagay na namin yung ano, yung mga rafters. Yun yung ginawa ko na parang ano, beam. Beam na bakal na ano siya, full truss na maliit lang. Tapos ito yung ano, yung mga tubular na rafters namin. Tapos sa uh, susunod niyan, lalagay yung ano, yung pinaka pakuha ng yero. Yung mga two by two. Yan, tirik na tirik yung araw.
Tagakanyan dyan muna ka naman kain.
Yan, yan yung bago namin ano, uh, nag-extrang kasama namin. Nag-abot siya ng ano, ng mga bakal. Nakalagay na kami na ng, ng ano, ng pakuha ng yero. Yung two by two na one point five tubular. Bali, ang sukat pala nito, yung pinaka agwat niya ay two feet. two feet yung pinaka ano, or sixty. sixty centimeters. Pwede rin sixty centimeters o, o feet.
Simple lang pala yung bubong na ginagawa namin. Ano lang siya, diretso lang. Parang gano'n lang yung sa pinakabahay nila.
Oh,
Hanapin yan.
Kamatis mo. Kamatis ka?
Diretso lang. Tapos wala siyang ano, wala siyang gutter at uh, plastic na gutter. Ano lang, sinepa cover lang na malaki. So, may gumagawa sa pinaka-tower ng kuryente. Yun na yun. Ang taas. Sobrang taas. Nakakalula sigurado yun. Yun o. Yun yung mga tao. Naka ano lang sila. Naka-harness o nakalubid lang. Buwis buhay na trabaho yung ginagawa nila sa paglinya ng mga kuryente sa Meralco ata o Ambuklao ito. Ito yung pinakamatipid na na uri ng ano <clears throat> ng mga trusses. Dati yung mga trusses, mga angular. Ganyan. Ngayon na pwede na ito. Basta kapalan nyo lang itong pinaka rafter niya. Dapat at uh, ano, ito yung pakuha ng yero. one point five ang ikabit nyo para medyo makapal naman. Nalagay na namin yung mga mga two by two at na two by four na pang trusses. Ano na lang, ah, sinepa na lang at magkakabit kami ng yero. Ito asintada pa dito. Paikot. Yeah, pagkatapos ng ng mga sinepa sa sa labas, mag-ano na kami, maglalagay na kami ng yero.